Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang dapat makakuha sa kanilang dalawa ng korona ng Miss Universe Philippines? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe Philippines dahil gusto na ninyo malaman kung ano ang magiging resulta nito. So eto nga, syempre naglabas na rin ang Miss Universe Philippines kung saan makakabili kayo ng ticket. So ang ticket nila, ang halaga ay 10,000 pesos, meron ding 5,000 pesos, meron ding 3,000 pesos at meron ding 1,500 pesos. Kung ako tatanungin ninyo saan ba kayo dapat maupo, syempre piliin ninyo kung saan kayo komportable na alam mo yon, yung talagang makakapanood kayo ng maayos. So, ngayon pa lang, bumili na kayo ng ticket. Pero ang suggestion ko sa inyo, syempre kung bibili kayo, kung may pera kayo, syempre dun kayo sa 10,000. Kung medyo nagtitipid kayo, ang suggestion ko siguro piliin ninyo yung magkano ba to? 3,500. Tapos doon kayo maupo sa blue seat na kung saan naka-center siya doon sa stage. Pwede din yung 1,500. Pero dapat make sure lang na naka-center siya doon sa stage yung makuha niyong upuan. Ngayon pa lang, mag-avail na kayo para hindi kayo, kumbaga para mapili niyo ng maigi kung saan kayo dapat umupo. Ganon. Kasi ganon din naman yun. Kahit din naman nandoon ka sa baba, eh kung nandoon ka naman sa malayo, so hindi mo pa rin siya makikita. So doon ka na lang sa makakatipid ka, tapos nandun ka sa event, tapos mas panalo, <laughs> di ba? Para the following day, meron kang panggastos pa, may pang-Jollibee ka pa. Hindi yung parang 10,000 lang yung pera mo, tapos inubos mo yung 10,000, tapos kinabukasan nga ka. So, dapat medyo practical din. But kung may pera ka talaga at feeling mo sobra-sobra yung pera mo, doon ka sa 10,000. Pero ngayon palang bumili ka na para makuha mo yung upuan na maayos. Ganon ang ibig ko sabihin. Anyway, so Syempre excited tayo sa May 22 kung sino nga ba ang kokoronahan ng Miss Universe Philippines. So may nagtatanong nga sa akin kung sino nga ba sa kanila ang dapat koronahan ng Miss Universe Philippines. Ito nga si Alexie Brooks at saka syempre ang pambato ng Quezon Province na si Ahtisa Manalo. So punta muna tayo kay Alexie Brooks. Actually, ako, kung ako tatanungin ninyo, walang problema sa akin ng Black Beauty kung ito ang ipapadala natin sa Miss Universe. Marami nga nagsasabi, nako, sa Mexico gagawin ang Miss Universe. Hindi naman kailangan natin dapat padala dyan yung talagang yung Filipina Beauty plus nandoon na dapat makipagsabayan tayo sa mga Latina. Tapos, ang mga Black Beauty ngayon, hindi sila pasok sa banga kasi nga sa Mexico gagawin daw yung Miss Universe. To be honest, kung ako tatanungin ninyo, wala namang kinalaman yan kung black or mestiza or morena yung ipapadala natin dahil sa Mexico. Kung ako tatanungin ninyo, as long di kalibre yung kandidata at kaya niyang makipagsabayan sa mga magiging kandidata sa Miss Universe, eh okay sa akin kahit ano pang kulay ang meron siya. Sabi ko nga si Alexie Brooks ang isa sa mga kandidata na kung magpapadala tayo ng Black Beauty, I think I choose Alexie. Dahil si Alexie, masasabi ko naman na talaga namang malakas yung dating, malakas yung kanyang presensya, malakas yung kanyang determinasyon at yung kumpiyansa niya sa sarili niya. So, ayun yung nakikita ko. Kaya sabi ko, bakit hindi si Alexie kung gusto din naman natin ng Black Beauty? Kasi pagdating sa com skills, magaling din naman talaga ang Alexie. Kung ang pinoproblema naman natin, hindi naman siya ganun kagaling sa pasarela. I think mai-improve pa niya to kasi meron naman training time, di ba? So, yung styling naman niya, hindi naman kumakabog. I think mapagpaplanuhan naman yun ng organization kung ano yung the best at kung ano ang dapat ipakita ni Alexie doon sa Miss Universe. Backstory, maganda ang backstory ni Alexie. Sa totoo lang, and kung makikita mo na kaya niya bang makipagsabayan, I think kaya niya. Kasi yun yung ipinapakita niya sa Miss Universe kahit nandiyan yung mga kandidata na talagang masasabi natin na malalakas, magagaling. Pero nakikipagsabayan siya at ginagawa niya yung best niya. And then, I think ito yung makikita ko sa kanya pag lumaban siya sa Miss Universe. So, I'm so excited for Alexie. So, dito ba sa Miss Universe, maaari ba siya ang manalo ng corona? I don't think so. Hindi ko nakikita na corona for the Miss Universe. Pero nakikita ko na kaya niyang makipagsabayan. Sabi ko nga, kung si Alexie yung ipapadala natin sa Miss Universe, hindi ko siya nakikitang problema. Nakikita ko na kaya niyang makipagkabugan ng todo-todo.
And then, dito naman sa Miss Universe Philippines, kaya ba ni Alexie manalo? Oo naman, bakit naman hindi? Magaling si Alexie pagdating sa communication skills and I think mapapabilib niya ang mga judges pagdating sa kanyang com skills. Kung pag-uusapan naman natin yung kanyang magiging performance, totoo naman, kaya-kaya naman ni Alexie na sumabay talaga sa mga kandidata. May body naman siya. Mayroon naman siyang ipinapakita na, alam mo yon na tawag dito, walk. So, bakit hindi? So, kaya niya. So, naniniwala ako na si Alexie Brooks ay isa sa mga pwede talagang makatungtong sa top 5. So, yon. So, pag nakatungtong niya sa top 5 at na-tsempohan niya ang magandang question sa kanya, I think kaya niyang maitawid ang competition hanggang sa makuha niya yung korona. So, possible din na mag-last two standing ang isang Alexie Brooks dito sa competition. So, maraming possibility na pwede mangyari kay Alexie. Pwedeng manalo, pwedeng top 5, pwedeng mag-last two standing, pwede din namang hindi. But depende yon kung naka-destiny ba talaga kay Alexie ang pagiging isang Miss Universe. Kaya sa mga tagahanga ni Alexie, hindi nyo kailangan makipag-away dahil ako mismo ang nagsasabi sa inyo, malakas ang pambato ng Iloilo at kaya niya talaga na makipagsabayan hanggang sa makarating sa dulo ng competition. Ang kailangan nyo lang gawin ay ipagdasal ang journey ni Alexie Brooks dito sa Miss Universe Philippines. Then, pagdating naman kay Ahtisa Manalo, syempre matagal nating hinintay si Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe Philippines. Long time ago, siguro 5 years para na wini-wish natin na sana sumali si Ahtisa Manalo dahil gusto natin siyang sumali dahil naniniwala tayo na kakayahan ni Ahtisa sa competition. So, yon. Dahil sa napatunayan niya sa atin sa Miss International. Totoo din naman yung sinasabi ninyo, ang Miss International at Miss Universe ay iba. Magkaiba sila. Pero sa ipinakita ni Ahtisa Manalo, ay talaga namang masasabi ko naman, ay kabog naman talaga ang ipinakitang performance ni Ahtisa Manalo. Turn to the universe rather, di ba? From international to universe, talagang nakita mo yung diferensya. At dito, lalo tayong pinahanga ni Ahtisa Manalo. So, lagi ko siyang nasa wishlist ko every year kasi naniniwala ako sa isang Ahtisa Manalo. So, ngayon nandito siya. So, tingin mo, hindi ko paniniwalaan ko ano yung nakikita ko kay Ahtisa Manalo. Of course, mas kumpiyansa ako sa kanya, mas naniniwala ako sa kanya na kaya niya talaga na manalo dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Bakit? Dahil sa determinasyon na nakita ko noon at ngayon. So, sabi ko nga, noon, nung nasa Binibining Pilipinas siya, hindi ako naniniwala na kaya niyang manalo ng Binibining Pilipinas, kaya niyang makarating sa Miss International at mag-ano doon, pumwesto doon. Pero Napatunayan sa atin ni Ahtisa na Manalo na she's almost there. Dati, yung hindi ko pinaniniwalaan, sabi ko, kaya kaya ni Ahtisa Manalong manalo ng Miss International? Hindi naman ako nagkamali kasi hindi naman siya nanalo ng Miss International. Pero yung nakita ko na galawan ni Ahtisa Manalo pagdating sa entablado ng Miss International, sapat na para masabi ko, kaya niya ang universe. So, yon. And then, nandirito siya ngayon, ipinapakita niya, pinoprove niya sa atin lahat at hindi niya tayo binibigo. Kaya, nandoon yung paniniwala ko sa mga nakikita ko kay Ahtisa. Mukhang si Ahtisa yata ang makakakuha talaga ng korona ngayong taon na to. Pero tulad nga ng sinabi ko, marami siyang kalaban. Nandiyan si Victoria Velasquez Vincent, nandiyan si Alexie Brooks, nandiyan yung mga kandidata na talagang magagaling din at wala din tulak kabigin. And then, pagdating sa Miss Universe, fit na fit ba ang isang Ahtisa Manalo? To be honest, yes. Bakit naman hindi? She offer a Filipina beauty and then caliber, nakita naman natin siguro doon lumaban siya sa Miss International. Malaki yung tiwala ko na hindi niya pababayaan ang magiging laban niya sa Miss Universe kung sakasakaling siya ang ipapadala. And then, pwede din naman sa Miss Universe na talagang makarating hanggang top 5, hanggang sa last two standing. Bakit ko nasasabi yan na hindi naman ako sigurado? Kasi minsan na nga sa atin napatunayan ng isang Ahtisa Manalo kung paano siya lumaban pagdating sa international pageant. So, hindi rin ako magdadalawang isip na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para sa laban niya sa Miss Universe kung sakasakaling siya ang ipapadala. So, buo ang kumpiyansa kasi ng isang Ahtisa Manalo at talagang alam mo na kung paano siya maglaro sa competition. So, to be honest, dito sa competition ng Miss Universe Philippines, until now, nakikita ko Ahtisa Manalo pa rin ang mag-uuwi ng korona. And then, hindi imposible na siya ang maipadala sa Miss Universe ngayong taon na to. Bakit? She is a Miss International first runner-up. Inaabangan niya ng lahat ng mga country na gusto nilang makita kung ito ba si Philippines ay mag-uuwi ng korona dito sa Miss Universe Philippines. Pero pwede din naman si Ahtisa Manalo hindi dahil maaaring hindi rin makipaglaro ang Pilipinas sa mga ganitong game na katulad ng inilaro ng Puerto Rico, na inilaro ng Thailand, di ba? So maaaring gusto natin ay mas bago, mas panalo. So depende yan sa organization. Pero nakasalalay pa rin ang ikakapanalo ni Ahtisa Manalo sa ipapakita niya sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines. At naniniwala ako na gagawin ni Ahtisa Manalo, masungkit lang ang dapat niyang masungkit sa competition na to. So, abangan natin. Si Ahtisa Manalo, possible Malaki ang tsansa na makatungtong ng top 5. Ngayon pa lang talaga, hindi ako magdadalawang isip na kung wala yan sa top 5. Malaki ang tsansa ng isang Ahtisa Manalo makatungtong ng top 5. Malaki ang tsansa niya na mag-last two standing. Malaki din ang tsansa niya na makuha ang corona. Kasi nga, doon sa profile na meron siya as a beauty queen. So, yon. Ayun yung nagtutulak lang sa atin lahat. Kaya nagiging sigurado tayo pagdating dito kay Ahtisa Manalo. Kaya yung mga lumalabas sa bibig natin talagang parang sigurado-sigurado tayo kay Ahtisa Manalo. Dahil syempre nandoon yung tiwala natin. Ako bilang vlogger na talagang malaki yung tiwala ko sa isang Ahtisa Manalo kasi sabi ko nga bilang tao, na-prove niya naman na sa akin to noon pa. So, wala akong pagdududa pagdating sa isang Ahtisa Manalo kasi nga sa ipinakita niya noon. Pero kung hindi yan nagpakita noon at natalo yan sa competition, eh ngayon ang masasabi ko, eh baka si Alexie Brooks na ang mag-uwi ng corona. So, yan. Ganun lang yon. Kaya nandoon tayo sa kumpiyansa tayo pagdating kay Ahtisa Manalo over sa ibang kandidata. Kasi yung ibang kandidata, pinuprove nila yung sarili nila sa atin. And then, doon natin malalaman kung sila nga ba ay makakapag-uwi ng corona o hindi. Ngayon, kung si Alexie ang mag-uwi ng corona, eh di na-prove sa atin lahat ni Alexie na talagang isa siya sa mga magaling na kandidata. At ngayon pa lang, pinaniniwalaan ko naman yun. Kaya nga, nakikita ko at nabivision ko na possible din siya mag-uwi ng corona at makarating sa dulo ng competition na to, di ba? So, ganun din yung kay Ahtisa Manalo. So, ganun din yung kumpiyansa ko na kaya niya dahil sa mga ipinapakita niya, dahil sa nakikita kong galawan niya. Pero syempre excited ako kung ano nga ba ang ipapasabog niya pagdating ng coronation night. So doon magkakaalaman kung sino nga ba ang may destiny talaga na makasungkit ng corona ng Miss Universe Philippines sa kanilang dalawa. So yon, possible na isa sa kanilang dalawa, possible din naman wala sa kanila, <laughs> di ba? Kasi syempre may iba pang kandidata, hindi lang naman silang dalawa ang kandidata dito. Buti sana kung ang pinagpipilian lang dito ay si Ahtisa at saka syempre si Alexie. Hindi. Meron ding mga ibang kandidata na maaaring hindi natin nakikita na potential din talaga or maaaring napipisil ng organization ng Miss Universe Philippines. So, yun yung aabangan natin. But for now, syempre nandoon lang tayo sa hintayin lang natin at tignan natin kung ano yung ipapakita ng bawat candidates na lumalahok dito sa Miss Universe Philippines for 2024. So yun guys. Ba guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!